Hi girls. Pare, si Teacher Mike tsaka Coach Abby hinahanap ka. Oo, pupunta sila dito. Buisit, Diana, anong gagawin ko?
Bantayan niyo yung pinto. Tumalon ka na sa window.
Ano, Diana? Ayaw ko nga. Sa bintana, baka maraming ipis dun.
Ayaw mo? Eh di harapin mo si Teacher Mike. Tsaka si Coach Abby.
Tsaka si Coach Abby.
Smiley, gising. Smiley, gising ka na. Oras na. Tayo ka na dyan.
Diana, hindi ako papasok sa school ngayon.
Smiley, tumayo ka na dyan. Alam mo naman na hindi ka pwedeng magtago dito sa bahay ko forever, di ba? Hindi mo matataguan si Teacher Mike. Tsaka Smiley, baka malaman ng mami ko.
Pero Diana, saan ako magtatago? Anytime, pupuntahan ako ni Teacher Mike sa bahay namin. Di mo ba naisip yun?
Diana, nagising mo na ba yung boyfriend mo? Late na tayo sa school. Oo, gising na siya.
Ano ba yan, Kitty? Nandito ka na naman.
Kitty, ayaw pumasok ni Smiley sa school. Ayaw din niya umuwi sa bahay nila. Gusto niya magtago dito sa bahay ko. Tinataguan niya si Teacher Mike. E paano kung biglang dumating si Mami? Makita niya na nandito si Smiley. Anong gagawin ko? Oo nga, Diana. Alam mo, Smiley, kung ako sa'yo, papasok na ako sa school. Haharapin ko na lang si Teacher Mike para matapos na. So ano na, Smiley?
Oo na, pero dapat pagluto niyo ako ng masarap na almusal, ah.
Sana sinabi mo agad kanina. Hay nako, buti na lang pumayag na siya. Alam mo, Kitty, kahit boyfriend ko yung si Smiley, minsan nakakainis siya. Ang hirap kausap. Ewan ko ba sa'yo, Diana? Paano mo siya natitiis? Kasi kaya ko siyang tiisin. Natutulog siya dito. Ginagawa mo siya ng breakfast. Paano mo nagagawa yun?
Uh, Diana, wait lang. Magtutoothbrush lang ako, ah.
Okay, Smiley, dyan sa white door. Buti naman, magtutoothbrush ka.
Diana, gagamitin ko muna yung toothbrush mo, ah. Sorry, nakalimutan ko yung toothbrush ko, eh.
<sighs> Kita mo, nakakainis. Alam mo, Kitty, feeling ko sinasabi mo lang yan kasi naiinggit ka sa amin ni Smiley. Ano, Diana? Eh bakit naman ako maiinggit? Baka nakakalimutan mo, meron naman akong boyfriend, si Timur.
Nabubuisit na ako sa kiting yan, ah. Lagi ako sinisiraan kay Diana.
Smiley, ready na yung breakfast mo. Pwede, bilisan mo. Late na kami.
Uy, Kitty, final warning na to, ah. Isa pang siraan mo ako kay Diana, ikaw naman ang sisiraan ko sa kanya.
Ano? Sisiraan mo ko? Eh paano mo naman gagawin yon? B F F kami. Guys, pwede ba relax? Ayokong nag-aaway yung boyfriend ko tsaka yung best friend ko.
Diana, pwede ba sabihan mo yung best friend mo na huwag tayong pakialaman dalawa?
Okay, Kitty, tama si Smiley. Baka pwedeng wag mo muna kaming pakialaman. Ang mabuti pa, kumain na tayo tapos pumasok na tayo sa school. Ayoko magka-problema kay Teacher Mike. Oo nga, Diana. Lagot na rin tayo kay Coach Abby. Late na tayo. Sige na, Smiley, kainin mo na yung biscuits mo. May prutas dyan tsaka tea.
Girls, seryoso ba kayo? Basketball player ako. Ang gusto ko, egg, sausages, ano yan? Fruits, biscuits, tsaka tea.
Smiley, kumain ka na nga. Nandito ka sa Lady Bunny House. Walang sausage dito.
Hmm,
Here. Mary, I'm here. Nat, I'm here. Mascot.
Nandito ako.
Kitty. Ah, wala pa. Okay. Diana. Wala pa rin po si Diana dito. Late na naman siya. Kailangan na siyang palitan as team captain. Okay, mag-training na tayo. V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Victory! Oh my God, Kitty, late na tayo sa training. Anong oras na ba? Diana, late na tayo ng five minutes. <sighs> Okay, Smiley. Wish us luck.
Okay, good luck, babe.
Good luck? Kasalanan mo kaya late kami. Kitty, ano ba? Tama na. Tama na. Smiley, see you mamayang break time.
Sige, babe, mamaya na lang.
Good morning, Coach Abby. Hello, girls. Sorry na late kami. Ang traffic kasi. Victory! Sandali lang. Anong traffic? Yung team captain, hindi dapat nalilate. Kung alam mong traffic, maaga ka dapat pumapasok. Coach Abby, nag-prepare pa ako ng breakfast. Ang dami pang kailangan gawin sa bahay. Coach, masyado ka yatang strict kay Diana. Siya yung team captain. Oh my God, Nat. Bakit kasi sumagot pa sila? Oo nga, Mary. Lalo tuloy magagalit si Coach Abby.
Alam niyo, girls, mas gusto ko pa nung wala tong Coach Abby to.
Coach, ready na kami mag-training. Pwedeng pakiabot yung pom. Anong pom-poms? May parusa kayo dahil late kayo. Ano? Anong parusa? Coach Abby, ano to? Stone Age? Hindi to Stone Age, Kitty. This is discipline. Sige, mag-push-ups kayong dalawa. Tingnan natin. Oh, oh my God!
Coach, ano ba yan? Tuloy na natin yung training. Huwag mo na sila pahirapan.
Mascot, tinuturuan mo ba yung coach mo kung anong dapat gawin, ha?
Hindi, Coach Abby.
Hindi, hindi, hindi po, po, Coach, Coach Abby. Okay, Coach. Ready na kami mag-push-ups. Mukhang hindi na kami magiging cheerleader. Okay, push up. Hindi kami sanay sa ganitong attitude. Tingnan mo tong mga to. Sila na nga yung late. Sila pa yung nagagalit. Mga bastos. Girls, continue na natin yung training. V I C T O R Y Victory! Alam mo, Kitty, kailangan mapaalis natin yung coach na yan. Kung hindi, ayoko na maging cheerleader. Oo, ayoko siya dito. Kailangan makaisip tayo ng paraan. So, thirty push-ups. Ano? thirty? Pero girls kami! Mga cheerleaders kayo, okay? Go! One, two, three, four, five, six,
Ah, uh, Coach Abby, excuse me, naistorbo ba kita? Pwede ba tayo mag-usap?
seven, eight. Ah, Mister Mike, of course. Ano yon?
Abby, anong ginagawa nila?
Ah, yung mga girls, good job sila. Tingnan mo, napakalakas nila. Very strong. Ha? Ano? Tingnan mo nga, ang bait-bait niya kapag nandyan si Teacher Mike. Napaka-plastic. Bigla siya nagbago ng kulay. Tingnan mo, para siyang anghel. Pero sa totoo, she's a devil. Very good, girls. Sige, push up lang. Sige. Ano yon?
Ah, Abby, iimbitahan sana kita manood ng sine. Kung pwede ka lang naman. Ah, ano sa tingin mo?
Sure, Mister Mike. Okay lang.
Okay, magkita tayo mamaya ha. Girls, gawin niyo yung the best nyo ha.
Bakit huminto kayo? Sige, umpisahan niyo ulit. One. Anong ibig mong sabihin? Naka ten push-ups na kami. Oo nga, ano, babalik kami? Oo, okay. One, two.
Ano ba yan? Kawawa naman sila, Diana.
Grabe, nakakashock naman. Oo nga. Four, five, six, seven, eight.
Oh guys, nakita niyo ba si Romeo, ha? Pare, ba't pumasok ka? Kapag nakita ka ni Teacher Mike, yari ka pre. Pinilit ako ni Diana. Hindi na ako pwede magtago sa kanila. Si Romeo, nandun sa locker room. Nagpapalit ng damit. Tara guys, kakausapin ko siya. Hindi ako forever magtatago kay Teacher Mike. Aayusin ko to. Smiley. Hi Romeo, kumusta ka na? Ang lakas ng loob mo magpakita dito sa school ah. Hindi ka ba natatakot makick out? Romeo, nandito ako para kausapin ka na maayos. Huwag na tayo mag-away. Magbati na tayo. Maging magkaibigan na tayo. Pasensya na sa mga nagawa ko sa'yo. Ano pare? Friends? <laughs> Huh? Romeo, anong problema? Ano nakakatawa sa kamay ko? Ano, friends? Nakakainis talaga tong Romeo to. Ang sarap upakan. Huwag kang maingay. Kayo nga ang dalawa ni Smiley, nabugbog sa kanya. Alam mo, Smiley, nakakatawa ka. Hindi hindi ako makikipagkaibigan sa'yo. Wala ka palang kwenta eh. Mm. Talagang mababaliw ako sa'yo, Romeo. Wala na akong pakialam kahit makick out pa ako. Tara, ano na?
Leila, tingnan mo. May away na naman. Oo, oh, inaway na naman ni Smiley si Romeo. Kailangan isulat ko to. Interesting.
Ano ba guys? Tama na yan. Tama na yan.
Smiley, tama na.
Ginagalit ka lang talaga niya.
Inaway na naman ni Smiley si Romeo. Kailangan sabihin natin to kay Teacher Mike. Oo, wala dapat away dito sa school.
Ano ba, Rats? Please lang naman, oh. Walang kasalanan si Smiley. Itong Romeo yung nauna. Sumusobra na tong Romeo to. Porket uncle niya si Teacher Mike. O bakit nagtatago ka kay Max? Halika dito. Ano na? Romeo, ano ba? Tama na.
Guys, alam niyo ba na bawal ang away dito sa school, ha? Oo, this is a high-class school. Mataas ang standard natin dito. Kaya kung gusto niyo mag-away, doon kayo sa ring. Oo nga, doon nga kayo sa labas ng school mag-away.
Pasalamat ka dumating yung mga rats. Kung hindi. O yan, wala na yung mga rats. Ano na? Tuloy na natin. Ano? Tama na yan guys. Kung hindi, tatawagin ko si Teacher Mike. Ano ba kayo? Tama na. Oo, tama na. Hindi lang si Smiley ka may expel. Pati ikaw, Romeo. Gusto mo yun? Ano? Hindi ka hihinto? Ha? Hindi ako makikick out dito sa school, no? Guys, ano nang gagawin ko? Ayaw makipag-ayos ng penguin na yun sa akin. Sigurado makikick out na ako. Sigurado na yun. Ano ba, Green? Wala ka bang magawa? Maupo ka na doon. Hintayin mo na lang yung order mo.
Ah, Ice, meron akong problema. Eh bakit si Ice yung ginugulo mo? Bakit? Iniwan ka na ni Dima? Hindi, hindi niya ako iniwan. Ice, kailangan ko ng trabaho. Pwede ba ako mag-waitress sa'yo, ha? Please?
Ano? Seryoso ka? Ikaw? Mag-waitress?
Ice, hindi. Wag. Wag kang papayag. Green, dun ka sa ibang restaurant humanap ng trabaho, wag dito. At bakit hindi? Bakit ikaw nagtatrabaho dito? Ako hindi pwede? Ice, sige na. Kasi si Dima, meron siyang financial problem.
Green, ewan ko. Okay na kaming dalawa ni Pizza dito eh. Tsaka sa tingin ko, yung dalawang waitress, sobra na para dito sa cafe.
Wala naman kami masyadong customers, kaya pwede na ako mag-isa. Ice, let's be honest. Nagwo-work lang si Pizza dito kasi girlfriend mo siya. Pero sa totoo, hindi naman siya magaling as a waitress. Green, umupo ka na nga sa upuan mo. Hindi ka magiging waitress dito.
Green, sorry. Walang bakanting trabaho dito sa cafe.
Ice, kilala mo ako. Kaya ko magbenta kahit panis na salad.
Maupo ka na, Green. Alam ko naman yung phone number mo eh.
Ano, Ice?
Pizza, magtrabaho ka na. Marami tayong orders.
Ice, apat na mojitos, please. Girls, nakakainis. Wala ako sa mood. Talagang mawawala ka sa mood kapag ganyan yung coach natin. Grabe, ang sakit ng mga braso ko. Nakakainis. Alam mo, Diana, nung wala pa kayo, sabi ni Coach Abby, tatanggalin ka daw niya as team captain. Oo, sinabi niya yon, Diana. Totoo. Alam niyo, girls, nakakabigla siya. Nung pumasok si Teacher Mike, bigla siyang parang naging maamong pusa. Tapos nung umalis na si Teacher Mike, naging tigre na siya. Napaka-plastic niya. Sinabi mo pa, napaka-hipokrita. Girls, tingnan nyo, wala sa mood yung mga bunnies. Siguro napagalitan sila sa coach nila. Alam nyo, narinig ko, ayaw daw nila yung Coach Abby nila. Girls, buti na lang tayo walang coach, di ba? Dima, sabihin mo nga sa akin yung totoo. May problema ka ba sa pera?
Hindi, bakit mo naman nasabi yan?
Eh kasi nandito tayo pero hindi ka umu-order.
Green, nagtitipid lang si Dima. Nag-iipon siya. Bibili siya ng bagong kotse. Ikaw rin naman yung sasakay dun eh. Gets mo? Oo, Green. Nagsasabi ng totoo si Kev.
Dima, kung wala kang pera, pwede akong magtrabaho. Tutulungan kita. Kaya natin tong dalawa. Susuportahan kita.
Alam mo, Green, ang bait mo. Pero hindi na kailangan yan. Wala naman akong problema sa pera eh. Kaya tama na yung drama mo.
Talaga? Okay, cool. Ice, igawa mo ako ng pizza. Tsaka hindi ko na kailangan ng trabaho.
Paano ka makakaipon yan, pare?
Girls, eto na yung mojito. Kumusta yung coach nyo? Pizza! Ang trabaho mo, mag-serve, hindi mag-chismis. Huwag ka nga magtanong-tanong dyan. Nat, easy ka lang. Pizza, anong laging in-order ni Coach Abby dito sa cafe? Sabihin mo sa amin. Lagi silang umu-order ng double chocolate ni Sir Mike. Hindi lang yon, yung pinakamatamis. Totoo? Girls, huwag niyo sabihin sinabi ko ha. Sinasabi ko na nga ba eh, nagkukunwari lang yung Coach Abby na yan. No sugar, no sugar pa siya. Eh anong gagawin natin? May magagawa ba tayo? Wala naman, di ba? Girls, kailangan mapaalis natin yung Coach Abby na yan. Kung hindi, aalis na ako sa cheerleading. Ako din. Ako din. Ako din, girls. Aalis ako sa cheerleading kapag nagstay ang Coach Abby na yan dito. Girls, one for all. And all for one! Anong ginagawa nila? Ewan ko, pero gusto ko rin gawin yon. Okay, girls, one for all, all for one!
Abby, alam ko bago pa lang tayo, pero gusto ko mag-propose sa'yo.
Ano? Pakakasalan kita?
Hindi, Para makipag-date sa akin.
Oh my God, hindi ko ina-expect. Okay, I agree.
Oh my God! So Abby, girlfriend na kita?
Sure, Mike. Ang cool mo.
Ah, ikaw rin, Abby. Napaka-cool mo.
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Wow, Teacher Mike, yan ba yung bago mong chicks? Wow, Teacher Mike, ang cool ng chicks mo, ha?
Guys, ano ba kayo? Anong pinagsasasabi niyo dyan?
Ah, Teacher Mike, tapos na ba kayo mag-kiss? Guys, anong ginagawa niyo dito? Bakit wala kayo sa lesson?
Bakit wala kayo sa classrooms niyo? Teacher Mike, break time na kaya. Magpapalit kami ng damit para sa P E mamaya.
Teacher Mike, hindi pala cool yung chicks mo. Maldita pala. Iwan mo na yan, Teacher Mike, habang di pa huli ang lahat.
Anong sabi nyo? Lagay nyo yung mga diaries nyo sa table ngayon na ah.
Mike, wag mo silang pansinin. Mga teenagers yan. So anong panonoodin natin?
Action movie.
How about romantic movie?
Ah, okay. Pare, sino ba yun? Ah, narinig ko, yun daw yung Coach Abby. Buti na lang dumating kayo. Nagkikis sila kanina sa harapan ko. Nagtago nga ako dito eh. Abby, tara, umalis na tayo dito.
Dito na lang tayo, wag natin silang pansinin. Teacher Mike, may away na naman dito sa school. Inaway ni Smiley si Romeo.
Ano? Nandito si Smiley?
Nasaan siya? Teacher Mike, hindi namin alam kung nasan na siya. Pero kanina, inaway niya si Romeo. Teacher Mike, pinagtanggol namin si Romeo.
Hahanapin ko muna si Smiley. Sinabihan ko na siya anong mangyayari kapag nakita ko siya.
Okay, sasamahan kita. Feeling ko, makikick out na si Smiley sa school ngayong araw. Oo, ang cool. Julie, nasan yung training shorts ko? Kinuha mo? Gigi, bakit ko kukunin? Kasya ko ba yon, ha? Okay! Patrick, nasan yung training shorts ko? Ibalik mo na!
Alam nyo, ang cool nga eh. May girlfriend na si Teacher Mike. Ano ka ba, Gigi? Yung training shorts mo nasa ground floor.
Ay, oo nga pala. Julie, halika kunin natin. Makakalimutin na ako.
Ano ba next subject pagkatapos ng P E? Dalawa yung P E natin ngayon, pare. Wow, ayos. Eh di wala tayong math. Guys, pakisabi sa teacher, a-absent ako. Nakalimutan ko yung P E uniform ko.
Girls, kailangan makaisip tayo ng plano. Simula dumating yung Coach Abby na yan dito, ang laki na ng problema natin. Oo, sumungit na si Teacher Mike. Oo, hindi na nga niya tayo pinapansin. Hindi niya tayo pinapakinggan.
Oo, malaki problema natin. Etong si Teacher Mike, gusto akong i-kick out. Buisit. Hi guys, grabe to. Bad trip.
Smiley, ang pinaka-importante, hindi ka makita ni Teacher Mike, okay? Oo, dito ka lang. Magtago ka muna. Kailangan mapaalis talaga natin yung Abby na yan. Kitty, eh paano kung ma-inlove siya kay Teacher Mike? Eh di mas lalong hindi siya aalis dito sa school. Guys, umuwi muna tayo sa bahay ko. Doon tayo magplano kung anong next moves natin. Okay, tara. After ng last lesson, umalis na tayo agad dito.
Girls, hintayin muna natin umuwi si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Baka makita nila si Smiley. Oo, tama ka. Hindi ako pwede makita ni Teacher Mike.
Huwag mo na kasing pakialaman si Romeo. Baka naman nakalimutan na ni Teacher Mike.
Girls, hindi. Nag-away na naman kami ni Romeo kanina eh.
Ano, Smiley? Di ba sinabi ko na sa'yo? Nag-promise ka sa akin ah. Ibig sabihin, alam ni Teacher Mike na nandito ka sa school.
Paano naman niya ako makikita dito? Dressing room niyo to eh. Hindi naman pupunta si Teacher Mike dito. Sigurado kasama niya yung darling niya. Hi girls. Pare, si Teacher Mike tsaka Coach Abby hinahanap ka. Oo, pupunta sila dito. Buisit, Diana, anong gagawin ko?
Bantayan niyo yung pinto. Tumalon ka na sa window.
Ano, Diana? Ayaw ko nga. Sa bintana. Baka maraming ipis doon.
Ayaw mo? Eh di harapin mo si Teacher Mike. Tsaka si Coach Abby.
Tsaka si Coach Abby.
Oo, sigurado lagot ka dahil sa ginawa mo kay Romeo. Oh no, buisit, anong gagawin ko? Pwede ba ako magtago dito? Kita ba ako?
Siyempre naman, Smiley. Umalis ka nga dyan. Oh, mascot, akin na yung costume mo. Ibigay mo.
Oo, mascot. Akin na yung costume mo. Kunyari ako yung mascot. O sige, tulungan mo ako. Max, dito ako sa pinto. Tulungan mo sila magsuot ng costume.
Hi! Ang laki ng problema ni Smiley.
Ay, ang laki ng problema ni Smiley.
Girls, relax. Lahat naman tayo dito may problema. Tulungan na lang natin siya. Hindi siya dapat makita ni Teacher Mike. Kailangan i-kick out mo yung mga estudyanteng nagbibigay ng problema sa school.
Hindi naman ganun kasama si Smiley. Okay naman siya.
Anong hindi ganun kasama? Nakikipag-away siya sa school?
O sige, kailangan na-expel siya.
Smiley, isuot mo tong head. Tapos umupo ka na parang si mascot.
Okay, alis na ako. Kunyari wala ako dito ha.
Kumusta? Anong balita, guys?
Nasaan si Smiley? Hello, Teacher Mike. Actually, hindi namin alam kung nasan si Smiley. Tsaka di ba dapat kumakatok kayo bago kayo pumasok dito? Oo, dressing room to. Tsaka tapos na yung training namin. Uuwi Diana, huwag ka nga magsinungaling. Alam namin na nandito si Smiley.
Inaway na naman niya si Romeo. Teacher Mike, walang kasalanan si Smiley. Ang may kasalanan si Romeo. Ako umawat kay Romeo. Hinila ko siya. Sobrang bigat pa nga niya eh. Teacher Mike, excuse me. Pwede na ba ako umuwi? Tapos na yung training ko eh. Okay, sige. Umuwi ka na.
Ah, mascot, bakit hindi mo suot yung costume mo?
Ah, Teacher Mike nandun oh. Sinuot ko sa mannequin para hindi siya masira. Oo.
Teacher Mike, aalis na kami. Uuwi na kami. Sinong may suot ng costume?
Iangat niyo yung ulo ng costume. Bilis.
Teacher Mike, walang kasalanan si Smiley. Baka naman si Romeo yung may kasalanan. Oh, oh my God.
Hi, kumusta Teacher Mike? Kumusta Coach Abby? Okay Smiley, magbihis ka na. Pupunta tayo sa bahay mo. Ano? Bakit Teacher Mike?
Nakalimutan mo ba? Kakausapin namin yung parents mo.
Bilisan mo na, Smiley.
Oh my God, ano ba yan, Smiley?
Kaya sabi ko, Diana, di ba, doon muna ako sa bahay mo.
Sorry, Smiley, pero hindi pwedeng hindi ka umuwi sa bahay niyo. So, so anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Girls, pupunta tayo lahat sa bahay ni Smiley. Kakausapin natin yung parents niya. I-explain natin na si Romeo yung may kasalanan, hindi si Smiley. Guys, wish us luck, okay? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Sana maniwala sa amin yung parents ni Smiley. Okay guys, bye! Smiley, tara na.
Oh no, buwisit, anong gagawin ko? Pwede ba ako magtago dito? Kita ba ako?
Siyempre naman, Smiley, kita ka dyan. Lumabas ka nga. Oh, mascot, pahiram ng costume mo. Ibigay mo kay Smiley.
Oo, good idea. Ah, nakalimutan ko sasabihin ko. <laughs> Ah, Green, di ko alam. Okay naman kami dalawa ng pizza dito eh. Tsaka sa tingin ko, yung dalawang waitress sobra na dito para sa cafe.
Oo.